Paulo Avelino di kinakaya ang kilig sa mga kurot ni Kim Chiu. Tila paboritong kurutin ni Kim Chiu si Paulo Avelino, kitang-kita din naman kung gaano kinikilig si Paulo sa ginagawa sa kanya ni Kim, iba yung ngiti niya. Halata din naman maging ang Chinita Princess, ay kilig na kilig din sa pangungurot niya kay Paulo. Sadyang hindi na maitago ang kaswitan nina Paulo at Kim sa mga interview, lalo na sa set ng What's Wrong with Secretary Kim. At kahit tapos na ang taping ay magkasama pa rin sila, maging ang nasa paligid nila ay ramdam kung gaano kasweet sa isa't isa ang kimpau. Maraming nakakapansin sa mga magkasamang litrato at aktibidades nila Kim at Paulo sa kanilang social media accounts. Patunay lamang ito na mas malalim na ang ugnayan sa pagitan nila, mga simpleng ngiti, tawanan, at mga lambingan nila sa isa't isa, lalong nagpapakilig sa mga tagahanga, na umaasa na maging totoo, hinggil sa nababalitang namumuong relasyon nila. Masasabing, walang tapon sa tambalang kimpau, iba din talaga ang chemistry nila, meron silang magic na talagang mamahalin ng fans. At bagamat matagal bago mag-cross ang landas ng dalawa sa isang proyekto, pinatunayan naman nina Kim at Paulo na bukod sa kanilang chemistry, perfect timing na nagkasama sila.